Etong mga ka-e-bike natin dyan, good morning, good morning. Ito na naman, mayroon tayong controller na naman dito na ating aayusin. Ito, pakita ko sa inyo yung sira niya. Kaya pala hindi maandar kasi ayun, sunog. Nasunog ang linya niya. Ayun. Ayan, kita nyo naman mga ka-e-bike. Ayun o. So, tatry natin idugtong yung naputol na yan. Nasunog yan. Ito po ay controller ng isang A R S N W O W. Ayan pong likuran niya, may sunog, putol ang linya. At ang ito naman ang kanyang harapan. Kita ko naman wala namang sunog mga ka-e-bike. Ngayon iti-testing ko yung mga MOSFET niyan. Ito nga pala yung tinatawag na mga MOSFETs. Ay makikita nyo mga square na mga itim. Yan ang MOSFETs ng controller. Ay, itetest natin isa-isa yan mamaya para malaman kung ano ang sira dyan. Kung wala, ito mukhang may napansin lang ako dito. Ito mga ka-e-bike, pansin nyo yan, oh. Anong napapansin nyo? Ayan, bloated na po yung capacitor. Ayan pong capacitor niyan, para malaman nyo kung sira, bloated na yan. Ayan. Ibig sabihin, pumutok na yung ano niya. Ito po ay putok na. Ayan o, putok na po yan. Kumpara nyo dun sa isa. Ito po, oh, flat yung ano niya, flat pa. Ito naman, yan po yung sira, oh. Pumutok na yan. Blown up. Pati yun, oh. Sa loob. May mga blown up na. Ayan, papalitan po natin yan. Yan po, oh, blown up. Tatry natin palitan yung mga yan. At subukan ulit natin isalpak sa ating e-bike para malaman kung tatakbo siya. Ito nga pala, yan po ang original na controller ng A R S N W O W. Yan yung unang version.